Welcome back dito sa MelRapsTV for today's video. Ang pag-usapan naman natin ngayon guys, paano magiging vlogger. Unang-una dyan guys, kailangan hindi ka mayain, marunong ka mag-edit, marunong ka mag-director, consistent ka mag-upload ng, ng video, hindi ka tamad, hindi ka madamot, at hindi lang yung video mo ang panoorin mo, lalo sa Facebook. So kailangan mo rin mag-engage, panoorin mo rin yung mga video ng mga kapwa mo content creator, vlog. Parang nagtanim ka sa pananim sa bundok. Hindi yung pagtanim mo, iwanan mo na. So kailangan mo siyang alagaan at palaguin. Yun ang pag-vlog. At kung isip mo na kaya mong gawin ang mga ganitong bagay, so maaari mo nang umpisahan. Mag-isip-isip ka muna ng magang-, magandang content na i-content mo. At sa tingin mo at makapag-upload ka ng maraming video. Yan po. Yan po ang ating kailangan para magiging ano ka, successful ka na vlogger. Yan lang muna for today's video. Thank you.